Maahon ang tao sa kahirapan. Saan tayo kukuha ng pagkain samantala ang lahat ng mga pagkain kailangan ng tao ginawa ng Diyos? Ito ang masasabi ko sa buong daigdig, hindi lang sa Pilipinas. Dahil ang batas natin international, kailangan marinig sa lahat ng mga tao sa buong daigdig. Sapagkat ang Pilipino ngayon nagka-distribute sa iba-ibang bansa. At doon na rin ang iba nanirahan sa ibang bansa. Kaya itong sinasabi ko para sa buong bansa ito, hindi lang sa Pilipinas. Ang unang gagawin sa Pilipinas na may iahon sa kahirapan, kayo'y kumilala na sa isang hari sa Pilipinas. Ang unang instruction ko, kilalanin niyo ang nakaupo at nakakaalam. Bawal sa atin sa Pilipinas na magsasalita ang sinungaling. Sapagkat kung ipapatagpo natin ang salitang sinungaling na hindi batay sa batas ng Diyos, hindi maahon ang tao sa kahirapan. Saan tayo kukuha ng pagkain samantala ang lahat ng mga pagkain kailangan ng tao ginawa ng Diyos? Ginawa ang langit at lupa at dito nabubuhay ang tao. Kaya ito yung sekreto na ang tao ay napunta doon sa kahirapan at kriminalidad. Ibig sabihin, walang respeto. Na samantalang nagsasalita ang Biblia na kailangan ng lahat ng tao na mapasailalim sa kapangyarihan ng gobyerno ng Diyos. Ngunit, panalangin ko kayong mga religion, kayong mayroong mga secret na tinatawag na sectarian, na kung ano man inyong programa, kailangan na ipaabot na sa pamahalaan. Ang programa ng pamahalaan ganito. Lahat, buong daigdig, mayroon tayong kabayanan. Number one step, mayroon tayong tinatawag na World Trade. Ang World Trade na tinatawag, siya ang nagdala ng negosyo sa buong daigdig. At dala ito ng algorithm system sa buong daigdig. Kinacounts ngayon ang ating kita sa bawat araw. Ito kahit i-research niyo, ang humawak nito si tinatawag na Markel.
Na siya ang humawak, siya United States Secretary of State sa Arborating System. Bawat araw, kinakount siya ilan ang kita sa negosyo sa buong daigdig. Kaya mayroon tayong tinatawag deposit. Sa buong bansa, mayroon tayong kabahinan sa makita ng negosyo. Hindi lang sa Pilipinas. Ngayon, anong kagamitan nito para maklear na hindi pa, dahil hindi natin ibalik sa angkin-angkinan ng tao dito sa Pilipinas o international na siya ang may-ari ng lupa, siya ang may-ari ng pera. Wala sa batas yan. Kundi ang lahat ng pera natin, ayusin natin ang documentation sa legal proceeding na dapat ang tao ay mag-claim sa kanilang kailangan. Anong kailangan ng tao? Dapat free nation tayo. Free people, free nation. Ilagay na ang tao sa pangailangan sa daily living na wala nang hanapin na tubig, walang kabayaran tubig, walang kabayaran ng suga, light, walang kabayaran sa bahay, walang kabayaran sa lupa. Lahat na yan sapagkat ito ay inherited rights. This is our patrimony of the nation. Kaya itong programa na ito, kapag ang mga religion, lahat ng grupo makinig, ito na lang ang problema sa Pilipinas. Ito'y ligtas na lahat. Pray nation, lahat ng pangailangan ng tao ibibigay na. Maraming salamat, Pilipinas.